So yun guys, tumawid tayo ng, ng stoplight yun. Tawid tayo ng stoplight. So yun nga guys, oh, yun yung mga ano yan, yan mga kumpanya yan. Parang mga parang industrial city sa doon sa kabila. Yan oh. Yan. Okay. So <coughs> naubo ako sa lamig. Pero okay lang din. Napawisan ang likod ko dahil medyo makapal yung ano natin. Makapal yung ating damit. Ayun. Diba? So, sa stoplight na lang. Lakarin natin. Tapos mamaya, alas singko, balik tayo ron. Para, yun, may nagja-jogging po. Oh. Yun, oh. Ordinaryo lang tanggal dito yung ano. Tawag yan. Yung snow. Hindi na sila na ano, bago dito. Yun. Tulay. Tawid tayo tulay. So, isang ano lang, isang isang stoplight lang tatawiran natin siguro. Ah, dalawa. Dalawang stoplight. Yan. Kung tawid ka, ayan, pipindutin natin to, yan oh. Yan. So yun oh, may, may ano agad. May timer. Ba? Pwede tayo tumawid pero siyempre ingat. Lingon-lingon din. Kahit naka-timer na kasi, may hindi natin masasabi yung ibang nagda-drive eh, nakatutok sa kalsada. Diba? <clears throat> Okay. Tawid na tayo. Yan. Yan guys, yan. Kaya yung mga sasakyan dito, maganda nga yung pang-ibabaw, yung mga body. Pero pang ilalim, kinakalawang. Dahil yan oh, nilagyan nila ng asin dito para itong snow ay malusaw. So nagiging putik, yan. Tapos, yung nga, yung mga kotse dito, yung pang ilalim, nakalawang dahil sa asin. So, kawawa talaga mga kotse dito. Kahit branded pa yan, kahit anong klaseng kotse yan, talagang ang sakit, kalawang ang pangilalim. So, pag hindi mo naalagaan, nawasingan, yun ang magiging sakit niya, kalawang. So, hindi maiwasan yun. Wala nang dagat dito. Pero, ang asin na nilagay nila sa kalsada, grabe naman. Lalo na pagka nag-black ice. So, madulas. Kaya, konting ingat pag naglalakad. Kasi, kanina nga doon, pagpasok ko sa may, pagdating ko sa may clinic, naku po, bumagsak. Nag-slide siya sa hagdan, napaupo yung babae. Ang laki pa naman. Kaya, kawawa naman siya. Bagsak siya. Sigurado sakit ang puwet nun. Bumagsak yung unang puwet, eh. Mag-slide kasi siya eh. Siguro, hindi siya humawak doon sa may hawakan ng ano, hagdan. Eh, may black ice sa ano, yung kumikinang na yelo sa apakan ng hagdan. Nadulas siya. Yan. So yan guys, oh. Tingnan mo yan, ano. Yung ibang kahoy wala mga dahon, pero yan yung isa, yung parang ano siya, pine tree. Yung ginagawang Christmas tree nila dito. Matibay. Hindi na mamatay yung mga dahon niya. So yan yung mga ano, dati daming dahon niya, no. Ngayon wala na. Oh, diba? Ganyan dito.
Ah, nakapagod. Pero okay lang. Kailangan natin magtiis. Sacrifice. Para magkaroon ng medical. So hindi ko pa alam kung anong magiging manggaling sa mangyayari sa medical ko. Pwedeng magkaroon ng eye test or uh, blood uh, blood testing. So, malalaman niya mamaya. May hapon. Yun. Takbo-takbo na si, ano, si Manang. Hindi natin alam kung anong babae yun o lalaki. May takip ang mukha. So yan. Yan yung kabuuan ng ano, ng park. Doon sa likod na yan. Yan yung park na yan dyan. So, yan. Doon tayo liliko. Yan. Yan. Tapos tayo roon. Nandun yung bahay namin. So hindi na tawid, hindi na tayo tatawid ng stoplight. Dito na tayo mag-shortcut. Shortcut na tayo rito. Shortcut tayo. Uh, okay. Nabusog tayo ng hangin guys. Kasi hindi tayo nag-almusal. Nagkape lang ako. Uh, dalawang slice na slice of bread. Yan ang inalmusal ko. Para hindi mabigat sa lakad-lakad. Yan. Yan. Yan yung mga kahoy. Wala mga dahon. Yan mga design ng bahay. Oh. Yan. Mga apartment yan. Yan yung design niya. Soon, magkakaroon din tayo niyan. Pag uh, pinagpala tayo ni Lord. Pag nabigyan tayo ng ano, pagkakataon. Magkaroon ng ganyan na negosyo. Kahit na four doors lang. Apat na pinto lang, no? Gawin mong apartment. Oh. Ayos na negosyo yan. Para pag purgod na, o di, tatanggap ko na lang ng buwanan. Kasi nagkakita na tayo. Kailangan ng pundong negosyo o pundong pera para sa pagtanda natin. Sana, bigyan pa tayo ng karagdagang lakas. Para ipon. Yan, nandun yung daanan papuntang park, no? Yan yung lugar na yan. So dito, so shortcut tayo dito. Yan. Dire-diretso lang to. Pagkatapos sa dulo, nandun yung bahay namin. Yung apartment na pinapatira sa amin ni boss. Saka, ayun. Sa ngayon, dahil walang trabaho, libre pa. Pero may pinirmahan kami doon sa opisina na start by start September, doon sila mag-umpisa mag-record kung ilang buwan kami magbabayad. So, pinirmahan ko doon, four hundred dollars for the rent, uh, starting September. September, October, November, December. So, naka three months na. three months na yung utang ko sa apartment. So, by January, pang-apat na. Okay. Ilang buwan ako dito? August, September, October, November, December. So, apat na buwan ako. Ah. Sana makasurvive, survive din. Ilang. Tiyaga-tiyaga na muna. Yan talagang buhay. Kailangan mong magtiyaga, magtiis. Dahil tumama sa, ano, sa tagalamig, sa winter. Kaya medyo pahirapan ang pagkuha ng lisensya. So, malalaman natin yan. Sooner or later. Pag nagkaroon tayo ng lisensya, oh, pwede na tayong mag-drive. Pero so far, ang kailangan kong gawin mag-training. Sama-sama tayo muna sa mga datihan driver.
Sasama-sama tayo para magamay natin yung sasakyan kasi iba ang style ng sasakyan dito, long nose. Hindi tulad doon sa Saudi, flat nose. Kaya yung adjustment mo, iba. Saka ang haba dito ng uh, trailer, fifty-three. Doon sa Saudi, forty-five lang. So yung fifty-three na yan dito, hindi kasama yung tractor. Trailer, uh, trailer pa lang yun. Pero sa Saudi, yung forty-five, trailer din. So siguro mga fifty-three din ang kabuuan nun kasama ang tractor. So yun. <clears throat> Yan. Ayun, so yun ang building na yun, sa dulo na yun guys. Nandun yung apartment namin. Layo. Okay lang. Talaga, test is lang guys. Saan din ba tayo pupunta? Eh, nandito na tayo. Yung iba nga, halos makapunta rito kahit may pera. Pagka nachamba na, hindi man ng immigration. Pero tayo, nachamba ano tayo. Nakachamba tayo. Na makapunta tayo dito. Kaya, ah, pag ano natin. Pagtiyagaan hanggang sa maging okay. Diba? Enjoy mo na lang. <clears throat> Hindi na lang natin yung snow. Snow, let it snow. Ay, no. Huh? So, una lang talaga ma-enjoy ang snow. Kasi nga wala dyan sa Pilipinas. Pero pag nandyan ang snow, hindi mo na kailangan enjoy. Kasi sagabal sa transaksyon. Sagabal, sagabal kung saan ka saan mapupunta, sagabal. Pero siguro, masasanay ka na lang din. Pag nasanay ka na dito, ah, no need na. Never mind the snow na lang. Pag nasanay ka na, diba? Yun, yung mabulok-bulok snow. Ah. <clears throat> Ay. Salubong tayong lokal, may dalang aso. Tayo na umiwas. Mamaya eh, takbo pa siya ng aso dahil sa takot. Hindi kaya birahin tayo ng aso. Ay, di. Meron pa tayong problema. So, mas maganda rin umiwas ka na sa aso. <clears throat> Ayan, malapit na kami. Ah, malapit na ako. Ayan, yung dulo na yun. Doon, sa dulo na yun. Yan yung building namin. Ah. Yun, oh, squirrel kahit may ano. Yan, oh, tumatakbo yung squirrel. Oh, di ba? Hindi nakaramdam ng lamig. Ayun. Hahanap siya ng pagkain. Kunting ano na lang guys. Kunting sundot. Yun, ganda na yun. Harley Davidson. Wow, Ford. Tapos, Harley Davidson. Ayos ah. Okay. Dito tayo. Yan. Okay.
Grabe ang lamig guys. Nandito na tayo sa aming lugar. Yan. Dami. Okay, alright. Tapon na natin to. Tingnan natin itong upuan kung maganda. Oh, matino ba? Matino ba to? Hindi. So yun guys, yan yun. Oh, diba? Yan yung bike namin guys, oh. Pagka namasura kami. Oh. So, titingnan natin ito, baka may laman na bago. Oh, so far, wala. So yun lang guys. Yan oh. Nandito na ako sa ano namin, apartment. So, dito tayo. Tingin-tingin tayo kung ano pwedeng mapulot dito. Kasi minsan may mga may ito pwede mapupulot, kung ano pwede pakinabangan, yan, di ba? So yun. Ayan, ito yung building namin guys. Oh. Yan. Yun. Yan yung building namin dito. Okay. three five seven three. So yun lang guys. Bye bye.